Naniniwala ako.
Na?
Naniniwala.
Ano?
Na accomplishment ang Dolomite Beach.
Really?
Oh, accomplishment.
Paano?
Accomplishment. Sabi kasi nila, si Duterte daw ang nagpagawa ng Dolomite Beach.
Mhm. Bakit pera niya? The questions there is, pera niya?
<laughs> Naku, that is the biggest question. Ang sabi ng mga DDS vlogger, partner, eh, ito si Presidente Duterte ang nagpagawa, nagpaganda ng Dolomite Beach. Actually, partner, I am also a vlogger ng Manila Bay.
Mhm.
Naging vlogger ako niyan.
Yeah. Mhm.
Bago ko naging napunta sa politics na ganito, naging Manila Bay update vlogger ako.
Oh. So, nandun ka during those times na ginagawa ito?
I think I am the second batch, if I'm not mistaken.
Ah, second batch na. Okay.
Bina-vlog namin yan. Ano yung nag-update ng Dolomite, accomplishment, lahat.
Mhm.
Ngayon, partner, ang tanong dito, hindi ko kasi alam yung mga naging presyo nito. Hindi ko alam yung naging kalakaran ng presyo nito mga to.
Mhm.
And then ako nagtataka ako, partner, totoo ba yung balita na ilang, magkano yun? Magkano inabot? Magkano inabot?
If I'm not mistaken, that's 654 million pesos.
Pesos. So kung 654 million pesos ang ginastos, ang laking pera.
Oo, partner. Parang ano, parang kumabog sa isang flood control project.
Oo, laki.
<laughs>
Kukulang, malapit na mag-billion pesos. But the question, partner, dito is, ito ba? Ito bang
Dolomite Beach.
Dolomite Beach is nakakatulong?
<laughs>
At second, ano na nga ba ang naging
I doubt. <laughs>
income revenue ng Dolomite Beach ngayon sa bansa natin?
As far as I know, partner, wala akong nakita article about income revenue ng lugar na to, ah.
Eh syempre tayo, for example, umutang tayo sa ibang bansa ng pera.
Mhm.
Isa sa mga naging pampaganda ng bansa natin, yung sinasabi nilang Manila Bay Rehabilitation Program.
Mhm. Mhm.
At pagandahin ng Manila Bay. Ako, partner, to be honest, nung una, tuwang-tuwa ako na sabi ko, sa wakas, gaganda na ang Manila Bay. Gaganda na at meron na tayong Dolomite Beach na maitatawag, partner. Ngayon, ang question ko, kahit na napaganda ang Dolomite Beach, yes, napaganda, dahil sa Mandamus rights na pinasa ng batas noon, kahit napaganda, eh, ang tanong dito, nagkano?
Mhm.
Magkano ang...
Kinupit o ginastos?
Yun ang hindi natin alam, partner. The only numbers that is reflecting sa mga articles is a total of 654 million na nagastos.
654 million, 654 million so supposed to be that is phase 1, 2, and 3. I think if I'm not mistaken, phase 1, 2, and 3 yan eh.
No.
I think hanggang 5 ata to.
Dun
Hanggang breakwater.
Kasi ang nakita ko kasi dun, partner, hanggang phase 2 lang eh. Phase 1 and 2. And dun sa phase 1 and 2 na yon, magkaiba ng presyo.
Ooh!
The first one is 200 plus million, while the other one, yung phase 2 is 300 plus, kaya siya nabuo as 654.
Okay.
At yun na yung pinakasinasabi nilang considered complete without no further development plans in the future.
Ay, sorry ah, partner. Malaki yung plano dyan. Nakita ko yung plano dyan sa Manila Bay noon ni Secretary Roy Cimatu. At na-meet ko na si Secretary Cimatu ng DENR. Partner, nagtataka ako. Alam mo kung bakit ako nagtataka, partner?
Bakit, partner?
Kasi, one time, naibalita ko to sa vlog ko. Meron akong nakita doon na almost 100 meters. I think 100 meters so 1,800 meters ba yun? Na haba ng trash boom sa dagat.
Wait, ano yung trash boom?
Trash boom.
Nagulantang yung mundo ko doon.
Yeah, trash boom. Ito. Example. Lalagyan mo yung dagat ng harang.
Oh.
Lumulutang yon.
Okay.
So ano yun, tela na matitibay. Talaga matibay. Pangdagat talaga. Meron yung styrofoam sa gitna, bilog.
Okay.
Tapos meron may tela sa ilalim yun. May net sa ilalim yun. Tapos merong ano, may nakaharang. Para yung papasok na dumi, hindi.
Siya yung mag-ano, harang na.
Oh, doon pa lang sa kanya harang na.
I see, I see.
So hindi natutuloy doon sa pangpang. Ngayon, ang balita ko, ang halaga daw ng partner, maniniwala ka na 800 meters ay nagkakahalaga ng 50 million pesos.
Wow. Wow.
Oh, 50 million pesos.
Parang nakakaloka naman yung partner.
Yes, yes, that is 50 million pesos.
Para sa styrofoam, tsaka tela.
Halaga na trash boom.
Grabe ah. Parang kakabugin talaga ang flood control nito ah.
Oy, sabi ko sa'yo, ang daming corruption dyan, partner. Daming corruption dyan. Alam mo, galit na galit yung foreigner sa amin noon kasi binibidyohan namin sila. Even yung mga manggagawa, galit na galit.
I have a question, partner. Since this Dolomite Beach is already open para sa public, nagagamit na ba to? I mean, safe bang maligo dito or what?
Partner, to be honest, wala pang naliligo. Bawal.
Bawal maligo sa Dolomite Beach. Pwede ka lang mag-post-post doon, pwede ka lang mamasyal for amusement, pero in terms of liliguan mo, hindi pa pwede. Napakataas ng water coliform doon. Fecal coliform kung tawagin.
Ouch.
So, pag nakainom ka ng fecal coliform na yon, pwede ka magkaroon diarrhea, magkasakit, and lahat ng bakterya.
So, meaning partner, wala rin pala tayong halos parang inaasang return in terms of revenue dito.
Exactly.
Kasi partner, kung
Gumastos tayo ng almost 600 million.
so it's not really worth it, partner eh.
Wala tayong revenue makukuha.
Kasi kapag sinabi mong beach, okay?
Let me correct. Bitch.
Oh, bitch.
<laughs>
Pero yun na nga, nandun na tayo sa puntong yon. You're expecting na pupunta ang tao, maliligo, kukuha ng accommodation since na this is within Manila Bay, maraming hotel, may mga restaurants, di ba?
Yes. Napakaraming hotel. Mabubuhay yung mga kung ano-ano.
Kung sino yung pwedeng gustong pumunta at mag-enjoy. So, dapat meron tayong inaasahang revenue, kita, di ba? As part of the business, as part of paglaki ng ekonomiya natin. So, in short, gumastos ang dating administrasyon ng 654 million of taxes ng taong bayan nang wala rin naman palang mapapala at mapupuntahan.
Correct. Nadali mo, partner. <laughs> Yan ang totoo. 'Di ba?
Alam mo, partner, eto lang ah, I never have a, what do you call this, a guts or even parang gustong puntahan yung lugar na yan.
Real talk.
Kasi parang hindi niya nakuha yung interest kong puntahan. Kasi nga, parang pag sinabi mo talagang beach, iisipin mo, pasyalan eh. Pwede kang maligo, pwede kang mag-barbecue, and so on and so forth eh.
Wala, alam mo, na-realize ko ngayon. Props na lang ni former President Duterte to, nasabi niya na para bumango yung pangalan niya na, oh, pinalinis ko to, ginawa kong ganito to, o magpasalamat ka sa akin and say thank you.
Ang tawag din sa formality shit.
Di ba?
Putik na yan. <laughs> It's a piece of crap.
<laughs> Yun ang sinasabi ko doon. <laughs>
Partner, imagine mo, ginastosan mo gamit ang pondo ng taong bayan tapos sasabihin mo, pinagawa mo.
Yun nga, sabi nga ng mga DDS eh, wag kang sabi, biyahin ko, wag kang tatapak sa Manila, sa Dolomite Beach.
Oo.
Pinagawa doon na mahiya ka sa dating Pangulong Duterte. <laughs>
Ang dapat sagot doon, may karapatan akong tumapak dyan kasi tax ko rin ang pinagpagawa dyan.
Correct! Ako nagbabayad ng tax niyan. Ako, tayong lahat na nagbabayad ng tax niyan.
Exactly. Taong bayan na nagpagawa niyan.
Hindi, yun nga pinipinpoint ng mga Duterte supporter eh.
Ang masakit doon,
Pinagpipilitan nila ngayon yan eh. Huwag kang tatapak sa Dolomite Beach, biyahe ni ko, yung makapal ang mukha mo, si Tatay Digong nagpagawa nito.
alam mo, hindi ko alam kung dapat pa bang bumanat o dapat na lang silang kaawaan.
Alam mo, sa totoo lang, ito ng partner eh. Tawag ko sa kanila mangmang.
Mangmang.
Humble ka pa. Sige. <chuckles>
Mangmang, mangmang, mangmang. Talagang tawag sa kanila, mangmang.
Ako nga utak lamok eh.
<laughs> Munggo. <laughs> Hindi, yun sa akin na.
Inutil.
Sa akin lang. Kasi kung tutusin, if we understand the logic, oo, napaganda natin yung Manila Bay. Di na siya mabaho.
Mhm.
Pero di naman napakikinabangan ng Pilipino income sa buwis. Mga pag-return ba sa atin?
Business. Wala.
Kumbaga, nalugi ang gobyerno natin doon. Pero napaganda naman niya. The question is, partner,
Mm.
ang Dolomite Beach ba ay 100% na maayos na? Kasi ang tapon ng mga basura sa Metro Manila na lumulutang diyan sa ilog-ilog, diyan sa ang catch basin is the Manila Bay.
Well, for now, <chuckles> but let's look, 'di ba?
Di ba? Hindi, sa totoo lang eh, sa totoo lang, tumambay ka diyan sa Manila Bay, pag umulan, ang dami napapadpad na water hyacinth, water lily, mga sapatos, mga tsinelas na tinatapon.
Mhm.
Napakarami dyan, partner, as in napakarami. Yan lagi ang binablog ko noon, yung mga dumi, kalat na iniiwan after ng bagyo.
Uh-huh.
Kasi, nung naging Dolomite vlogger ako doon, alam mo sa totoo lang, napakayaman ng Dolomite, yung Manila Bay na yan, sa lamang dagat. Partner, sa kauna-unahang pagkakataon, ilang beses ko sinabi to, nakahuli yung mangingisda dyan ng octopus.
Mhm. Wow.
Oo, octopus. Ang dami namin nahuli dyan na alimasag, tilapia, at nasa sandamakmak pa na mga ano.
Mhm. Ngayon kaya may mahuhuli pa?
Meron pa. Kahit pating, partner, meron.
Mhm.
Yes, partner.
Kumbaga parang mga naliligaw 'to, 'no?
Yang Manila Bay niya, may pating yan.
Oo.
Akala nyo wala. Partner, sobrang hiwaga niyan. At napakaganda ng ilalim ng Manila Bay. Nakaligo na ako dyan doon sa breakwater.
Mhm.
Yung breakwater kasi nasa harapan yun eh. Bago tumagos dito. Nakaligo na ako doon. Sobrang lalim. As in, I think it's 60 feet. 60 feet. Kung sisisid ka. Kailangan mo talaga na 60 feet siya.
Oo.
So nakikita ko doon yung laman dagat na napakarami, napakayaman. But hindi natin mapahalagahan. Gusto man natin pagandahin. Gusto man natin bigyan ng bagong muka ang Pilipinas. Gusto man natin bigyan ng ikararangal ng bansa natin. Hindi natin magawa because mapaganda man natin yung isang lugar, meron pa ring overpricing na ninanakaw ang pondo.
Yeah. Mas nauuna kasi ang pang-personal na interes bago ang bansa.
Yes. Correct.
Mas nauuna ang sariling bulsa bago ang pakikinabangan ng taong bayan.
Biruin mo, phase 1 and 2, ang sabi nyo, tapos na.
Mm.
Hindi naman phase 1, 2, 3 hanggang 4 yan, if I'm not mistaken. Or 5 nga ata. Phase 1, 2, 3, 4, 5. Kasi yan yung binablog ko eh. Every day nung palakad-lakad ako.
Mm.
Ina-update ko yung taong bayan. Mula doon sa may kanyon na kinuha sa Corregidor, mula doon, that is phase 3.
Mhm.
Phase 3. Phase 2, yung mula doon sa gate, ay, gate hanggang phase 1.
Mhm.
Malapit doon sa may US Embassy. Phase 1, phase 2, phase 3. So phase 2, phase 3 pa lang nga natatapos. Completed na ba kagad yung project?
Nakakaloka nga partner kasi nung chineck ko yung data niyan, lumalabas na parang in length or in total haba niya is 500 meters lang. Wala pa siyang 1 kilometer as in.
Gagastos ka ng ganong kalaking pera.
Tapos gagastos ka ng 654 million.
Di ba? Kaya nga nakakapagtaka, partner, paano nila nagawa yun sa bansa natin?
'Di ba?
That is torture.
Tapos sasabihin ng mga DDS, pinagawa ni Digong yan. Let me clarify guys. Pera ng taong bayan ang gumawa sa lugar na yan.
Correct.
The question is, kung yung pera bang yun talaga ng taong bayan is napunta sa dapat puntahan o mas nakinabang ang bulsa bago ang taong bayan?
Nakinabang ang bulsa ng mga nakinabang.
'Di ba? Na mga may sariling interes.
Correct. I'm not saying that they are corrupt, but the reality is overpricing.
The number is speaking, kumbaga.
'Di ba? Yun yung point of view dun. Kaya nakakaawa eh, partner eh. Kawawang Pilipinas tayo dun.
Kasi kung tutusin, may chance eh. Alam mo yun, may chance talaga siyang mapaganda to the highest level in a way na magiging ano siya eh, tourist spot hanggat maaari, kayang gawin eh.
Correct. Oo.
Kasi maraming hotels dun eh, maraming restaurants, maraming bar.
Andyan ang Diamond Hotel, andyan sa Malate, napaka-tourist destination yan.
'Di ba? Napakalapit eh. Kumbaga, kung magkakaroon tayo ng beach resort within Manila Bay, napakalaking source of income nun para sa Pilipinas.
Correct, napakalaking source talaga ng partner.
Napakalaking opportunity rin na mabibigay sa mga taong natin na nakatira doon that they can build their own small and medium businesses, 'di ba?
Correct.
Magkano lang naman ang business permit sa mga barangay, napakadaling kumuha. Magtinda lang sila ng kung ano-ano doon. Kikita ang tao, mabubuhay.
Mabubuhay.
Pero look what happened. Kaya pala nung nakita ko yung article about sa ang planong pag-iimbestiga ng Kamara sa Dolomite Beach na to, I can fully understand now why. Kasi nga, hindi talaga siya worth it.
Hindi worth it yung ginawang proyekto. Hindi worth it na naggumastos ang dating administrasyon ng ganito kalaking pera pero wala namang napupuntahan at wala rin namang napapakinabangan.
Yun nga yun eh.
Lalo na para sa taong bayan.
Kaya nga partner, ang sagot ko dito, there's an corruption. Corruption talaga nangyayari dyan.
Naku, partner, panigurado ako magbibingi-bingihan naman ng mga DDS ngayon. Hindi! Banal ang dating presidente. Banal ang tatay namin. Wala siyang ginagawang mali. Nanggigigil ako. Sarap po pepektusan eh.
<laughs> At sabihin na naman nila, huwag kang tatapang.
<laughs>
Hindi ko talaga matanggap sinabihan akong ganun. But I think ano man, at least ano, kumbaga shadow niya yun eh. Kumbaga nagtago si Duterte doon sa magandang imahe na yun. Para lang masabi na, uy, pinatayo ako.
Pero hirap, alam mo yun, tipong kahit na nagtago siya sa magandang imahe na yun, unti-unti na nga sumisingaw ang baho nila eh.
Oo.
Unti-unti na nga lumalabas ang katotohanan sa mga putang inang yan, di ba?
Utang ina. <laughs>
<laughs> Di ba?
Ano yung partner?
So, <laughs> utang inang yan.
Ulitin mo nga. Utang ina.
<laughs> Utang inang 7.2 trillion na yan.
Utang nga, utang. Let me clarify.
<laughs> Kaya nga.
Partner, let me clarify. Utang ng inang yan.
<laughs> Kaya nga.
Okay, yan yung utang ng inang yan.
<laughs>
Okay? Utang ng ina. Sabihin, utang ng ano? Utang ng ano?
Utang nila.
Utang ng nanay.
<laughs> Oo nga.
Okay naman, partner. <laughs>
<laughs> Pero yun na nga, let's go back there. Diba? Unti-unti nang lumalabas yung totoo, partner eh. Ba't ba hirap na hirap silang tanggapin?
Partner kasi sabi kasi nila doon, ang sabi kasi nila partner, ano daw yung utang, utang nga, utang. Utang ng inang yan. Utang ng nanay. Eh pagtatay, utang ng inantay.
So, hindi ng tatay nila. <laughs> O di utang ng tay yan.
Ano?
<laughs> Utang ng
Ng tay.
utang ng tatay yan. Oh, ayun.
Oh, utang ng tatay nila. <laughs>
<laughs> Utang ng tatay niyo yan. <laughs> Na binulsa niya rin.
Utang.
<laughs>
<laughs> Di ba, pero partner, let me correct. Ay paano naman, may naitulong naman si Digong.
Ano?
Oo.
Ano, magpapatay?
Hindi, bukod doon.
Ano?
May naitulong si Digong.
Uy, partner, nahihiwagaan ako sa'yo. Magpapaka-DDS ka na rin ba?
<laughs> Oh, uy, ayoko kumain ng tae unlimited with unlimited rice.
<laughs>
<laughs> DDS, kumakain ng tae ng unlimited rice yan.
Diyos ko, partner, parang awa mo na. <laughs>
<laughs> Hindi, kahit pa paano may tulong si Digong.
Ano nga?
Oh.
Please enlighten me, partner.
Gumastos tayo ng 640 ano? Magkano yun?
654 million.
654 billion. Kahit papaano, hindi na mabaho yung Manila Bay.
Mm.
Oh, pero ganoon pa rin, tambakan pa rin ng basura yung Manila Bay.
Alam mo, partner, bibilib lang din talaga ako kapag yung salitang sinasabi nila na pinagawa ni Tatay Digong yan, kung yung perang 654 na yon sa sariling bulsa niya nanggaling.
Eh, hindi eh. Pera ng taong bayan yan eh.
Doon ako totoong bibilib sa tatay niyo.
<laughs>
As in legit.
Hindi.
Baka magpadasal pa ako sa lahat ng simbahan ng Katoliko.
Pera ng taong bayan yun. Kasama yun sa part ng inutang niya ng 700 ano.
Yun na nga eh. Yun na nga. So wag na wag niyo sasabihin na yung tatay niyo nagpagawa niyan kasi pera ng taong bayan ang totoong gumawa dyan.
Correct tayo. Tsaka tayo nagbabayad niyan.
Yeah.
Tayo mismo nagbabayad ng buwis na yan.
Pero as what you can see, is it worth it? No. Napakikinabangan ba? Hindi rin. 'Di ba?
Dahil wala ka din, hindi nakapag-generate ng income.
Hindi nakapag-generate ng income, walang bumabalik sa nagastos na pera.
Correct.
So it's a waste of money.
So, if this is not win-win solution.
No, it's not.
Okay, kaya nga sabi ko nga sa'yo,
Ay, hindi. Win. Win yung bulsa nila.
win yung bulsa. <laughs> Yung bulsa.
<laughs>
Yung bulsa. Klaruhin mo kasi, partner, yung bulsa na panapanalo.
Win, win yung bulsa. Panalo.
Panalo yung bulsa ng mga hindi ko alam kung magkano persentuhan, pero kaya ako makikibulong tayo.
Winner. Magkano kaya porsentuhan dyan, no?
<laughs>
<laughs> Oo, lalo na ngayon kasi magiging, if I'm not mistaken, baka magkaroon ng pagbubukas ng investigasyon ng Kamara dyan.
Uy, aabangan ko yun, partner.
Yeah, I saw that article recently lang.
Oh, kaya nga aabangan ko yung pagbubukas ng kamera kasi may mahahalongkat.
Mm. Ay!
Eh.
Tapos sasabihin na naman ni Sara, papunta naman sa amin yan. Malamang sa termino ng tatay mo pinatayo yan eh.
Okay, kasi pababaran tayo sa corruption eh.
<laughs> Ano gusto mo, tumalon yan kay PNoy? Eh, hindi naman siyang nagpasimula niyan.
Kaya nga yung sinasabi ko, hindi naman pwede tumalon kay PNoy yan. But anyway, partner, aabangan natin yan.
Diba? Yes!
And please don't forget, and abangan natin yan. And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.
Yes.
Ay.
<laughs> Kaya pa ba?
Kaya pa? Kaya pa ba natin?
<laughs> Alam mo, partner, nakakaloka yung mga topic natin today. Ah. Hindi ko kinikerry yung mga balitang binabalita mo ngayon.
Okay. Eh, kaya nga nagbibigla ako sa mga sinasabi rin natin.
Mm.
Natutuwa naman ako kasi dinidebunk natin.
Yeah.
Natutuwa rin ako sapagkat ang dami rin natin na pag-uusapan na dapat na malaman ng taong bayan.
Marami tayong nililinaw sa taong bayan na dapat nilang maintindihan at sa mga DDS ay dapat niyong tanggapin.
Ito partner, pasadahan lang natin.
Mm. Meron pa?
Meron akong may pangantsaw ako sa mga DDS.
<laughs> Ay, sige, partner, ano yan?
Ito sinabihan nila si former Senator Antonio Sonny Trillanes na mas okay pa daw ang tae kesa sa kay former Senator Trillanes.
Mm-hmm. Mm.
Partner, anong masasabi mo doon sa pakana nila na yon?
Napaka generic.
Yes, very generic eh.
Napaka low life thinker na magsasabing tae si former Senator Trillanes. Wala ka na bang maiba to?
Wala na sila.
Wala ka na maisip na ibang word, tae na lang?
Tae.
Hanggang doon na lang ang kaya ng brain cells mo?
<laughs> Kasi nga, sinabihan sila ni John Magno na ang mga DDS nakatanghod sa puwet ng mga Duterte, nag-aabang ng tae with unlimited rice. <laughs>
Yan. Yan. So, ganun kay gumante. Hanggang doon na lang talaga ang brain cells.
Kasi nga, eh, wala ito. Sa akin ganito lang ha. Kahit sabihan nyo ng tae si former Senator Antonio Sonny Trillanes, hindi natatalab sa kanya eh.
Wala.
Alam mo, partner, hindi natatalab. You know what's the reason kung bakit hindi natatalab yan?
Why?
Sige, ay, katwiran niya, mamamatay ba ako sa salitang tae?
No.
Masisira niyo ako. Pero tandaan niyo, hinding-hindi niyo na mababawi yung tatay ninyo sa Netherlands.
Wala nang bring him home.
<laughs> Bring him bones.
Wala na.
Hindi, meron na, bring him bones.
Wala na.
<laughs>
Tsaka hello partner, as you can see naman, even though that si former Senator Sonny Trillanes is wala sa posisyon, hindi part ng gobyerno.
Correct.
Pero as you all can see, nagagawa niya ng paraan at na, kumbaga parang patuloy yung paglilingkod niya sa taong bayan. 'Di ba?
Correct.
Public service, pagbibigay ng justice sa pagdating sa korupsyon, pagdating sa mga tiwali na tao ng gobyerno.
At ito pa mas pinakamasarap pakinggan, partner. Hindi nakaposisyon si former Senator Antonio Sonny Trillanes, pero ang tinik ha, napakulong niya yung dating presidente.
Yeah.
Mahirap magpakulong ng dating presidente, partner.
Totoo. Bless. <laughs>
Napaka ano niya, napaka masalimuot niya, pero tignan mo, napakulong niya si dating Pangulong Duterte at pinagdudusahan ngayon sa Netherlands yung kaso niya.
Yes.
Now, kahit sabihan niyo si Trillanes ng tae, wala na sa kanya yan.
Kasi alam niyo kung bakit?
Alam niyo?
Wala yung word na taeng yun sa mga naka-accomplish ng taong to.
Oo.
Walang-wala. Literal.
Imaginein mo, partner. Imagine mo, partner, ha. Sabihan mo tae si Trillanes, mas okay pa. Eh, mas masarap pa nga sa pagkakapanalo yung pagkakakulong ni former President Duterte. <laughs> Di ba?
Exactly.
Di ba? Kahit saan mo tignan, mas masarap pa yung pagkakapanalo na to. Di ka mananalong mayor, di ka mananalong senador, pero nanalo ka naman sa laban mo, napanagot mo naman yung kumitil ng libo-libong buhay ng tao, di ba?
Yeah. 'Di ba?
Yun yung pinaka accomplishment noon.
Napakalaking accomplishment nun. Na hindi maintindihan ng mga DDS. 'Di ba?
Kasi nga, ang tawag sa mga DDS niya, crab mentality. Yung crab mentality na yun ang humahatak sa kanila pababa.
Pinapaniwalaan na lang nila kung ano yung gusto nilang paniwalaan. Wala silang pakialam kung totoo yun or hindi.
O kaya nga, mahilig sa wala kaming pakialam, wala kaming pakialam kung pa-baby girls kami.
'Di ba?
<laughs>
Boset. <laughs> Diyos Mariosep po. Alam mo,
Pero para sa akin, that is the sweetest revenge.
Actually, hinihintay ko na nga lang kung sino susunod sa ICC eh.
Let's wait. Kung lumabas ng bansa yan, ako, dali yan. Ako, di ko sasabihin.
Nako. Ay. Gusto ko mapagluto niya ng munggo si tatay niya.
Abangan <laughs> na lang natin, partner.
<laughs>
But anyway, partner, maraming salamat sa oras mo.
Well, thank you very much.
At least,
Likewise.
partner, na inform natin yung mga kababayan natin, nalaman nila yung dapat nilang malaman, and napakarami nilang something interested na nalaman na ngayon.
Yeah.
At na-debunk natin yung dapat i-debunk na mga epal sa bayan.
Totoo, Diyos Mariosep po. <laughs> Please naman po, kung magko-content naman po kayo, kung mambabato man kayo ng kung ano-ano mang mga panlalait nyo, talinuhan nyo naman.
Di ba? Galingan nyo.
Galingan nyo.
Di ba?
Sayang ang brain cells. Ginagamit yan, hindi yan i-stack.
Correct. Tsaka, lupitan nyo pa.
Yeah. <laughs> Well, wish you good luck.
<laughs>
<laughs>
Wish you good luck. But anyway, partner, thank you for the friend.
Thank you. Yeah.
Thank you sa oras. May oras ka na, no, kahit alam kong busy-busy tayo for the whole days. For past few days.
And for the next days. <laughs>
And for the next days, are busy because wala na, napakaraming programa.
Oo.
Abangan nila tayo sa Bengkador. Abangan nila tayo sa Radyo Pilipinas.
Oo nga pala, partner.
Abangan nila tayo sa ano. At maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin.
Yes.
Especially sa mga Filipino OFW na nakikinig sa atin, na tinututukan para sa tamang pagbabalita, tamang pagkukomento, walang sisinuhin, basta tama ang ating pinaninindigan.
Yeah. At totoo.
Yan po ang aming hatid sa inyo sa mga oras na ito. Maaari mo ba akong i-follow, like, comment, share? Ito ha, like ang partner ha. Yan, ha. O yan. Maaari mo ba ako i-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. And partner,
Yes, partner. Ay, <laughs> ang ganda ko doon.
nagang. <laughs> Ayan.
Ayan, nagpapasalamat kami sa patuloy na pagsama niyo sa aming mga programa upang pakinggan, matuto at makinig sa mga totoong balita para sa taong bayan. Wala tayong pinipili, wala tayong kinikilingan. Pero sasabihin ko dapat perwisyong totoo lamang. <laughs> Serbisyong totoo lamang po, di ba?
<laughs> Ay, akala ko perwisyo eh.
<laughs> Akala ko rin perwisyo masasabi ko eh.
GMA. Eh, maraming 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 salamat po sa inyo. Ingat po ay palagi hanggang sa susunod natin pagkikita. See you later mga kababayan ko sa mas marami pang video sa mapanood. And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe kung gusto mo ng ganitong usapan tuwing umaga. Okay, maraming salamat po. Ako po si Biyahe ni Koy, partner.
At ako naman si Kuya Hev.
Maraming maraming salamat po. Sama-sama tayong
Babangon muli para sa bagong Pilipinas.
para sa bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po.